Si Doctor Willie Ong ito, nandito tayo sa labas, tuturuan ko kayo ng mga tips kung paano mag-exercise. Lahat po tayo kailangan mag-exercise, di ba? Para gumanda yung daloy ng dugo sa katawan, sa paa, sa kamay, lalo na sa puso, maganda pinapawisan tayo konti. So may tulong yan kahit sino pwede mag-exercise. Ang tip ko lang, dahan-dahan lang yung pag-exercise kasi kung sosobrahan yung exercise, biglang magja-jogging, magda-dumbbell, minsan nagkakaroon ng injury. At pag nagkaroon ng injury sa kamay, sa binti, ay mahirap gumaling. Okay? Unang-una, bago mag-exercise, dapat mag-i-stretch. Ini-stretch yung mga muscles. Palagay natin sa kamay. Yan, stretch natin konti yan. Taas. Hinga. Tapos exhale. Ang sarap. Okay, stretch tayo ng stretch. Okay, mga five times, ten times. Kung hindi mataas yung kamay, medyo tutulungan natin. Para at least lumuwag yung litid. Pangalawa, pwede stretch itong mga muscles dito sa balikat. Yan. Mga five seconds lang ang recommended ko. Hindi masyado matagal kasi pag sobra tagal, minsan na napipilay din yung muscle, eh, nanginginig eh. So mga five seconds lang ang recommended. Yung iba gusto fifteen seconds, para sa akin medyo sobra tagal yon. Meron namang stretch para sa back. Okay, mga sumasakit ng likod. Pag matagal kayo na sa kotse, matagal kayo nakaupo, dapat ini-stretch nyo yung back. Ganito po pag-stretch. Yan. Okay, ang tagiliran ay stretch natin. Tapos, pangalawang stretch pag ganito. Yan, pakita ko sa inyo paharap. Ayan, okay. Yan, naramdaman ko tong stretch dito. Siguro mga sampung beses pag kaya nyo. Uh, pag nagda-drive kayo ng kotse, nag-parking kayo sandali, sumasakit ang likod, mag-stretch muna. Pangatlo, ito yung mid-back stretch. Ito, dahan-dahanin din, konting bend ng knees. Tapos pag ganito. Yan. Naramdaman ko dito ang stretch. Yan, sarap ng stretch. Dahan-dahan lang, huwag din susobrahan. Mga ten times. Okay? And last sa lahat, pwede natin stretch yung binti natin. Like itong uh, quadriceps, pwede natin stretch. Hawak ako dito. Uh, stretch natin dito. Yan. Nararamdaman ko ang stretch dito sa may hita. Quadriceps, mga five seconds. Dito naman sa kabila. Stretch din. Okay? Meron ding last stretch para sa binti. Pwede mo i-stretch yung binti. Dapat kasi may dingding eh. Kung may dingding sana, hahawak tayo. Tapos ma-stretch natin yung binti. Ganyan. Okay? Tapos ito yung kabila. Dahan-dahan lang, mararamdaman mo yung stretch dito. Mga five seconds lang po. So nakita niyo, medyo pinapawisan na tayo sa kaka-stretch lang. Pero yan ang maganda eh. Dumadaloy yung dugo natin. At least, magiging mas healthy tayo. Tapos kung napagod kayo, pinawisan na kayo, siyempre inom ng maraming tubig para mapalitan yung pawis at pwede rin kumain ng saging. Saging kasi napapalitan niya yung potassium. Kailangan natin yan for energy. Okay, so ingat-ingat sa stretch, dahan-dahan lang ang pag-exercise para hindi tayo ma-injure at para maging healthy po tayong lahat.